Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong December seventeen, twenty twenty-three at December eighteen, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December seventeen. Ayan mga idol, dito tayo sa December. Yan po ay twelve at seventeen sa ating petsa. twenty-three naman po dito sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, yan, isisimplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three. one plus seven is eight. At two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, i-add lang po natin. three plus eight is eleven. At eight plus five is thirteen. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. eleven plus thirteen is twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-four. At yun naman pong pangalawang numero natin, ayan, kapares, yan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. three plus eight plus five is sixteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen, twenty-four, o kaya naman po twenty-four, sixteen. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, kagaya rin po ng dati nating ginagawa, isisimplify muna natin yung dalawang numero natin ito bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa sixteen, one plus six, yan ay seven. At dito naman sa twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon, seven tsaka six. At unahin po natin isumada yung seven. Dito po sa seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dito ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At pwede rin po dito ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa seven. At dito naman po sa six, Ayan mga idol, dito po tayo sa sais. Kaya kukunin muna natin itong twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Pwede rin po ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At pwede rin po ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada sa sais. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian para po ngayong uh, December seventeen. And meron tayo ditong uh, seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga numero natin ng mga naka-encircle na yan. At pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numbers po natin yan. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha naman natin dito ang uh, sixteen, ayan, sixteen at thirty-three. Then fifteen, fifteen at twenty-five. Then seven at twenty-four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December seventeen. Ayan, meron po tayong sixteen thirty-three, fifteen twenty-five at seven twenty-four. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo naman po yung mga yan, nagustuhan niyo pong yung mga sample natin, kung okay lang po sa inyo, pwedeng pwede rin po itong matayaan ninyo yung mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Ayan, pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga nagustuhan po tayong mga kombinasyon dito sa mga nakabilog nating mga numero. At pwede rin naman pong dito lang po tayo sa kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong December seventeen, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December eighteen, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa December, yan ay twelve pa rin po tayo dyan. Ayan, twelve. At eighteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three. one plus eight is nine. Uh, two plus three is five. Ayan mga idol. At uh, dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin. three plus nine is twelve.
At nine plus five is fourteen. Ayan, sa bandang baba rin po. Uh, twelve plus fourteen is twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-six. At yun naman pong pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. Ito, itong tatlong numero yan. three plus nine plus five is seventeen. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares na numero. Ayan, meron tayong labing siyete. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede rin po itong kombinasyon natin nakuha dyan. twenty-six seventeen o kaya naman ay seventeen twenty-six. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po ito. At kagaya po nung numero natin din sa kabila, two digits din po sila. Ayan, isusumada rin po natin yan. Pero bago yun, dahil two digits nga, simplify muna natin sila. Ayan mga idol, dito sa seventeen, one plus seven, yan ay eight. At dito naman po sa twenty-six, two plus six is eight. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isa lang po yung nakuha nating numero dito. Ito lang pong eight. At ito lang po yung isusumada natin ngayon. At isumada natin ng eight, kukunin muna natin yung twenty-six o kaya naman ay seventeen. Kahit alin po dito sa dalawa yung unahin natin ay pwede po. Unahin na lang po natin yung seventeen. Ayan. Sumada labing siyete, one plus seven is eight. At saka ito pong twenty-six. Sumada twenty-six, two plus six is eight. At pwede rin po dyan ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na nakuha at pwede nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eighteen. Ayan mga idol, meron po tayo ditong apat na numero. Ayan, eight, labing siyete, twenty-six at thirty-five. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Uh, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon o mga numero para po sa ating po mga pagtaya. Ayan, at yung sample naman natin dyan, kinuha naman natin ang thirty-five and ayan, thirty-five and seventeen. Ayan mga idol. At pwede rin po dyan ang ating kombinasyon, ang eight, eight and twenty-six. Ayan. At uh, labing siyete, ayan, seventeen and eight.
Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha dito sa ating sumada ngayon pong December eighteen. Meron tayo ritong trenta y singko disisiete, otso twenty-six at disisiete disiotso, ay disisiete otso. Ayan mga idol, dito po sa mga sample natin yan, tatlong sample po yan. Kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon natin napili dito, pwedeng pwede rin po matayan itong mga to. Pwede rin dito naman sa taas, pwede pwede po kayong pumili pa o dito po sa taas kumuha. Ayan, kayo na pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December seventeen, uh, December eighteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.